Puso. Humingi po kayo ng ano,
Um, humingi po kayo ng tulong sa kanila. Kung ano,
sabi po kayo ng kailangan nyo.
Magandang hapon sa inyo, mga mami, ano, O F W.
Mami O F W.
Baka kung pwede niyo akong kaawaan, tulungan sa aking kalagayan na ito. Hindi na ako makalakad. Kailangan kong pambili ng gamot. Hindi ako makapag ano, kilos na. Ito nga, nandito ako nakaupo sa ano, dito na lang ako nag-ano. Diyos ko, tulungan niyo naman ako.
Ayan po, wala po siyang upo ang mag-C C R po siya, dyan lang sa higaan niya din.
Kailangan niya. Kailangan niya mag-C R.
May butas po, may butas po yan, Lola.
Oo, butasan ng manugang ko.
May butas lang daw po. Binutasan lang para doon na lang siya dudumi.
Hirap ng kanilang kalagayan dito.
Ayan po, nakaupo po siya, nakaupo po kwan.
Eh, ewan ko, di ko alam kung paano ako nito. Gusto ko makapagpagamot. Wala akong pampagamot eh. Pambiling gamot, wala. Gusto ko mapatingin sa doktor, wala.
Kuya Au. Ayan po, Kuya Au. Humihingi ng tulong si Lola Gloria.
Kaya kailangan po talaga niya ng tulong. Sa mabubuti puso po dyan.
Ay, Diyos ko, kaawaan niyo naman po ako.
Uh, tulungan niyo po si Lola Gloria kahit ano po makakaya niyo lang para po siya matulungan natin. At ano po eh, dati kasi namamalimos siya.
Sige.
Dati naglalabada si, si Lola. Eh nung siya malakas pa, eh nung hindi na niya kaya, namamalimos siya.
Oo. Nadulas po ako. Nadulas ako doon sa pinuntahan namin.
Um,
Ayun, mahigit
Mula noon, wala na.
yung mga anak niyo po, anong trabaho?
ay naglalabada.
Labada lang po.
Isa lang yung anak niya. Isa lang nandyan.
Ah, isa lang anak niyo dito.
Isa lang ang anak ko. Yung apo ko nasa Bulacan, nandoon. Eh, hindi ko,
Manugang ang
Ba?
ewan ko, di ko alam kung ano nang kalagayan ng apo ko rin doon.
mga asawa.
Nag-iisa rin na apo ko.
Sige po, manawagan po kayo sa mga mami O F,
Nananawagan po ako sa inyo kung sino man ang may magandang kalooban na kung inyong kailangan tulungan, kailangan, kailangan ko po. Ito dahil
Ano po tunay yung pangalan?
Gloria Z. Benavides.
Ayan po si Gloria. Si Lola Gloria.
mga mami O F W, nananawagan po sa inyo si Lola Gloria. Patulungan niyo daw po siya.
Ang, ang, ano, yung pagkabuhay namin ay wala, walang trabaho ang manugang ko. Yung anak ko naman, wala na ano na yung paglalabada dahil nang pumuntang pumunta kami doon na wala ng trabaho. Kaya ngayon, nahirap na hirap kami po sa kalagayan namin.
Kanina, wala silang almusal eh.
Wala silang almusal.
Na,
Nangutang lang sila ng bigas.
Um,
ayun na nga eh, nang, na, mapacheck up na lang ako.
Alas,
Si Mabi, sabi ko kung Sir Mabi, gusto kong yung pag-check up mo man lang ako. Maanuhan niyo ko ng gamot. Wala, hindi ako pinakinggan ni Sir Mabi.
Napilitan na lang siya ng kakukulit ko dahil bilhan ako ng gamot.
Ah, binili naman kayo ng gamot.
Napilitan.
Ewan ko kung anong gamot na yun.
Hmm.
Ah, sila pa bumili.
Eh, ako nga nagpabili, no? Pilitan na lang siya dahil kinukulit ko nga. Pag pumupunta doon sa farm, dahil nandoon nga ako na disgrasya dito eh.
Ah, alam mo na nadulas na kayo.
Dati nakakalakad ko. Yung umalis kami nakakalakad.
Ay ko.
Ah, doon ba siya nadulas?
Oo, doon.
Ma mga mami O F W, nananawagan po sa inyo si Lola Gloria, tulungan niyo daw po siya.
Kaawaan niyo naman po ako.
Nahihirapan na daw po siya sa sarili niya. Ang dami niyang dinadaing.
Parang nangangapos ang paghinga ko. Ito, baba ng didi ko, masakit ito. Nahihirapan ako magkahiga para hindi ako makahinga.
Sa sikmura. Dahil po yun sa sikmura, ano, sinisikmura kayo.
Oo. Siguro ito.
Um, gusto daw po niya ng gatas na sterilized.
Ay, sakit na. Tignan mo nga ako, anak.
Ano pa Lola Gloria.
Ano?
Sana po mga ano kaya, mga mabubuting puso po. Yun po si ano si Lola Gloria.
Ay, ako, Diyos ko.
Lola.
Hirap na hirap na nga kami. Ganito pag nangyari sa amin, sa akin. Hindi sa makakatulong ako, hindi ako makatulong.
Kasi kung pumunta kayo doon, nakakalakad-lakad pa siya, no?
Ayun.
Nakakalakad pa ako. Yung mga
Nakakalakad pa doon.
Nadulas pa siya doon.
ilang araw lang kami doon.
Ilang araw, bali pang tatlong araw kami doon.
Tapos nadulas na po kayo.
Nadulas na siya
Nadulas na ako.
O yun, nadulas na.
doon.
Ewan ko,
Hindi na,
Saan siya nadulas sa
Kamerle.
Yes,
hindi,
Doon sa
pinaka
hindi na kayo na, mula
higaan ko ito, higaan.
galing siya sa banyo.
noon, hindi na kayo nakalakad.
Hindi na, hindi na.
doon. Nadulas ba
Mahigit na
Doon siya na
doon?
ako.
Baka may ano, may tubig yung tiles ba?
dulas na sa kanya.
Ah, wala, wala.
Ala, ala. Parang may tumulak sa kanya.
Ah, parang may, parang may tumulak.
Parang kagigising ko lang ba?
Ah.
Nakakagising.
Nung pumunta ko doon sa dulo ng itong ang tulad nitong papag.
Ano po ititimpla yung gatas?
Oh, may ang gatas.
Um, ayan, may, umiinom po siya ng gatas, pero kape hindi daw po.
Ay, yung kape, hindi na po nagkakape.
Gatas, gatas po ang iniinom niya.
Kaya puro gatas.
Sana po makakatulong.
Pinagtitimpla po siya nung anak niya.
Sabi ko nga sa kanya, pag ganito ng ganito ako, hindi ako makatulog. Hinang-hina ako. Gustong-gusto ko matulog. Ang bagahinga ako, babangon. Ang bagabangon ko, hirap ako. Ano, ito, mga sakit ko nito dahil yung pinandidiin ko. Tihaya. Hindi ako makatagilid. Kabilaan, katihaya lang ako. Nangangalay ako kaya mag-ano, babangon ako.
Kinikita ko lang. Ayan, napupunta lang sa gamot.
Punta sa gamot.
Ah.
Naku, marami na akong ano sa aking katawan.
Buti kahit papano nakakaraos-raos kayo dahil naglalabada siya.
Sana may, may makatu- makatulong
Yung,
Ay, ngayon nga hindi na dahil naubo, nawalan siya ng trabaho nung pumunta doon.
sa inyo para mawala yung mabawasan man lang yung problema.
mm, eh ngayon po, hindi siya nakakapaglabada.
Hindi na.
Maglalabada po ako bukas.
Ah, bukas maglalabada.
Naglalabada ako.
Magkano naman ang kinikita mo sa labada?
Minsan po three hundred, minsan po four hundred.
Hmm.
Konforme sa bigay ng mga nagpapalaba.
Opo.
Minsan may magandang magbayad naman, binibigyan siya ng limandaan. Minsan karamihan, ganun, tatlong daan.
Pinagkakasya niyo lang.
Ay, doon nagkakasakala kami.
Ayan po. Papadilim na po, Kuya Aw.
Uh,
Kasi yung solar mamaya pa mag-iilaw. Pag dilim, mga alas sais trenta siguro yun.
uh, ay, salamat sa Panginoon sa ano niya sa akin. Tulong.